Good morning mga kagenggeng, mga ka-Dyna, mga ka-Facebook, mga ka-Reels. Naka-receive na naman tayo ng mga food kay ate. <laughs> Hello, Ate Mary. Pinaluto niya sa kanyang hubby kasi siya ay maglolokum today. Kaya ayan. Tignan natin kung ano na naman yung mga pinadala niya, mga foodie. Thank you so much. Ayan, ang paborito ko, ang palabok na may kalamansi. <laughs> Oh my God. May almusal muna ako bago ako pumunta doon. At saka may ano to. <laughs> Ang dami mo na naman pinadala, te. Grabe ka. Sabi niya, so surprise ka sa iyong mga marireceive. Ang dami-dami nga. Ano ba yan? O, di ba? May ginatang halo-halo. Oh my God, ang tagal ko nang hindi nakakakain ito, Ate Mary. <laughs> I love you talaga. Ano pa ba? Kaloka ka. Abaw, talagang bubusugin mo kami, ate. Grabe ka. God bless you more and more kayo ni Kuya. Ano ba to? Ang sarap naman. Tikman ko. <laughs> Tatakam na ako. Mm. Ang sarap. Ano to? Mm, ang sarap. <laughs> Grabe ka talaga. You're so sweet. Patatabay mo talaga ako ng bonggang-bongga. At ito ang finale. Ito ang in-order ko sa kanya. Diba? Yung, tawag dito? Yung best one ko kasi, nagpapano ng palabok sa Danara. Pero kay ate ko sila inorderan. Para naman maano ko yung pagiging generous niya sa akin, di ba? Oh, ayan. Ang saya-saya. Ang dami niyang toppings. May pusit, may itlog. Oh, di ba? Panalo. <laughs> May mga breadcrumbs. <laughs> Breadcrumbs ba ini? May tinapa, tsaka ano pa yan. Bahala siya, mamaya titikman ko. Meron akong isa pa na. Ayan. <laughs> Pang-aalmusal ko, di ba? Oh, grabe. I love you, Ate Mary and Kuya Bell. <laughs> Salamat po. God bless you both. Ingat po kayo palagi. Sana makita ko po kayo ulit. Thank you so much. Love you, love you.
Ayan na oh, nakahanda na yung aking mga dadalhin. Diyos ko, ang dami-dami kong dadalhin. Nagpa-order pa ng Texas na mga butter bis- biscuit. Gusto daw nila yan, oh, di ba? Para lang ako mag, ano, kung ano, saan ba ako pupunta? Ba't ang dami kong dala-dala? Kasi tutuloy na ako mamaya sa aking trabaho. May night shift pa ako, di ba? <laughs> Kakaloka. Walang tulugan. Sana hindi ako makatulog. Paghawak ko ang mga baby, inom-inom tayo ng kape mamaya. Yun lang. See you on my next video. Pag nakarating na ako sa aking mga beswang, magsiswimming kami. See you there. Mga beswang, I love you. Bye-bye!